Pag narinig mo ang aking panalangin, kaawaan mo ako, mahabag ka sa akin, sagutin mo ako. Lalo kung ang nananalangin ni isang ama, masabi niya sa Diyos, turuan mo ako kung anong nais mong gawin ko. Kung sa nagdaang taon, masyadong hirap na pinagdaanan ng pamilya ko, Diyos ko, ginawa ko naman ang lahat ng aking makakaya sa hinaharap na taon, kung ang mundo'y mundo pa at buhay pa kaming mag-anak. Ituro mo ang dapat kong gawin. Alalayan mo ako. Iligtas mo ako sa lahat ng panganib. Huwag mo akong pababayaan. Ibigay mo ang para sa amin. Kung ang nananalangin ay isang ina, masabi niya rin sa Diyos, alalayan mo ako, turuan mo ako, magawa ko sagutin ko sa iyo at sa aking mag-ama. Saka niyo hilingin sa Diyos ang iba pang pansariling kailangan niyo. Kung kayo isang ina na dinadapuan na ng iba't ibang magkakaramdaman, lalo na kung kayo may edad na o matanda na, masabi niyo sa Kanya ang lahat ng gusto niyong ipagmakaawa, sapagkat tumutugon tayo pag sinasabi ng Diyos, halika, sambahin mo ako, sumasamba naman kayo, ginagawa niyong bagay na nakalulugod sa Kanya. At kung ang nananalangin ay isang anak, masabi niya sa Diyos, bahala ka na po sa akin. Bahala ka na sa aming magkakapatid. Bahala ka na sa aming magiging kapalaran. Kung ito na ang huling taon na buo ang pamilya namin, Ama, bahala ka na. Ingatan mo lang kami. Alalayan mo kami araw-araw. Ipinapangako namin sa iyo, kahit ano mangyari, itatawid namin ang aming paglilingkod sa iyo. Tataguyod namin ang paglilingkod na ito. Maririnig mo kami na umaawit ng pagpaparangal sa iyo. Makikita mo kami na nagsisikap na makatupad. Sasamba kami sa iyo, anuman ang aming pagdaanan pa. Nagkakaisa pa tayo, mga kapatid, sa harap ng Diyos. Kahit anong mangyari, iglesia tayo ni Kristo. Sagot, awitin natin yan. Tumayo kayo.